One, two, three.
Isa sa mga pamosong pasyalan sa Baguio City ang Mines View. Kilala kasi ito dahil sa magandang tanawin ng mga minahan noon. Pero kanina, bumungad sa mga turista ang mausok na kabundukan sa Itogon, Benguet. Pero deadma dito ang ilang turista. Pero ang iba, hindi na iwasang madismaya.
Siyempre, uh, mga comments nila, bakit daw nagsusunog, ganun, ibawal naman uh, magsunog. Tapos, usually, ang natatamaan ng mga comment, yung mga uh, nagkakaingin, uh, naggagarden dyan.
Noong nakaraang linggo lang, binalot ng usok ang lungsod mula sa magkabilang sunog sa Camp six at Mount Santo Tomas sa Tuba, Benguet. Pero ayon sa Hotel and Restaurant Association of Baguio, wala naman daw itong direktang epekto sa turismo ng Baguio, pero pinangangambahan lang nila ang epekto ng usok sa kalusugan.
We are confident, no, that the Bureau of Fire and Protection and the local government units sa Bliss that are affected, nagtutulong-tulong yan para ma-abate, no, yung sitwasyon. So, uh, I guess what's important now is to first help yung uh, affected areas and then we assess kung may epekto ito sa turismo natin.
Ang natatanaw na forest fire mula sa Mines View ay sa Sitio Lusod sa Barangay Tinongdan, Itogon, Benguet.
Yes, sir. Dahil tag-init, tuyo talaga yung mga damo, sir. And then, oo nga, nasabi niyo, sir, yung isang factor din po dyan, sir, is yung weather, yung mahangin po, sir, lalo na pag alas dos na ng hapon.
Sa ngayon, mayroong apat na forest fire na binabantayan ang mga bumbero sa bayan. Ito ay sa Sitio Lusod at Sitio Binungaan sa Barangay Tinongdan at dalawa pang forest fire sa Barangay Luwakan. Tanaw naman mula sa Atok Benguet ang sunog sa Batan Anchokay sa Kabayan, Benguet. Sa litratong kuha ng Northern Blossom na isang flower farm sa Atok Benguet, halos ilang kilometro na lamang ang layo ng sunog sa kanilang lugar.
Yun ang hindi ko alam sa parte ng Kabayan, ma'am. Uh, pero sa banda ng Atok, uh, talagang medyo apektado na yung yung hangin natin kasi yung usok uh, pumupunta doon na sa sa banda ng Atok kasi malapit lang tayo sa sa Kabayan. Kaya yun ang problema. Uh, parang ang kung tingnan mo, parang kwan yung fog, eh, yun pala, eh, mga usok pala ng kwan, galing dito sa forest fires.
Kahapon, bumisita ang U S A I D o United States Agency for International Development sa Benguet para makipagpulong sa Civil Defense Cordillera at Bureau of Fire Protection Cordillera para sa pag-apula ng mga sunog. Pakay nila magsagawa ng aerial survey sa mga nasusunog na bundok sa Itogon, Kabayan at Bokod para sa kanilang gagawing aksyon. Nagpapatuloy pa rin ang heli-bucket operation ng Philippine Air Force. Sa ngayon, binabantayan pa ng mga bumbero ang apat na sunog sa Itogon, dalawang sunog sa bayan ng Bokod at dalawang sunog sa Kabayan, Benguet.
Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.